Matapos makulong ng 11 months ay nakalaya na ang aktor na si Ricardo Cepeda, pagkatapos magpiyansa. Nilinaw ni Ricardo na ang status niya ngayon sa kanyang paglaya ay provisional liberty, dahil ito ay dinidinig pa rin. Very thankful ang aktor sa kanyang provisional liberty. Kailangan na umanong bumalik sa pagtatrabaho ng aktor dahil naubos na ang ipon niya sa halos isang taon na pagkakakulong. Masyado raw magastos ang kanyang kaso dahil pinupuntahan pa siya ng kanyang abogado sa Tuguegarao sa tuwing may hearing. Ibinunyag ng aktor na ang kapwa aktor at director na si Coco Martin ay nag-alok sa kanya ng pagkakataon na muling lumabas sa sikat na primetime series na FPJ's Batang Quiapo sa ABS-CBN. Nag-message na si Coco na inaayos nila yung kwento. Yung team niya nag-message na confirming na pinaghahandaan na nila yung pagbabalik ng karakter ko, sabi ni Ricardo. Sobrang touched din si Ricardo dahil tumawag sa kanya ang isa sa producer ng serye ni Coco para i-assure siya na talagang ibabalik ang karakter niya sa serye. Sobrang nice ni Coco. Sobrang nice ng mga taga FPJ's Batang Quiapo. Yung isa sa producers, tinawagan pa ako para i-assure ako na talagang ibabalik yung character ko sa serye. Nakakatuwa. I really need to work kasi may pamilya akong kailangang buhayin, dagdag pa niya.